Ilapit mo dito.
Makikita mo po. Tumingin ka.
Parang ayoko na.
Ako nga katingin.
Gusto ko kasi hindi makita ni Papo.
Ano to? Tansya to?
Nagugas ka ng kamay, te? Dahan-dahan lang, huwag maano, matuklap yung ano.
Natatakot talaga ako.
Baka mabitawan mo pa yung cellphone, ha?
Hindi.
Sa sugat pa yan pumatak.
Palo.
Ay, Daddy!
Hindi ko makita.
Uuwian na daw.
Mamaya, bibidyoin ko pa.
Kwento mo kay Lola Bernie, kay Teacher Bernie.
Yan, hindi na ano. Hindi na dumidikit yung ano. Gasa. Dahan-dahan. Ay, may nakadikit pa, te.
Natatakot ako.
Hindi, lang.
Dahan-dahan.
Oh, hala.
Dahan-dahan, dahan-dahan. Oh, hindi na dumidikit.
Oh!
Ano, bilis, i-ano mo, i-video mo yung ano ni Papo. Gusto ni Papo makita yan.
Katakot!
Hindi naman patakot eh.
Ang katakot. Eh, normal lang yan.
Tapos na nga yan. Normal na.
Oo nga. Dudugo yan.
Hindi mo, dito mo tingin.
Excuse me!
Buksan mo ilaw.
Tita Jean.
Para,
Di gagana.
asan ba ang ilaw nito? Ba't walang ilaw?
Friend, pagkatapos mo dyan, bumaba ka na. Uwi na tayo.
Opo. Huwag na. Huwag na.
Ay, katakot.
Radian mo. Dudugo.
Hindi. Nililinisan lang.
Yun, ba't nadudugo?
Hindi ah.
Hindi ah. Hindi na nga nadugo eh.
Langib yan.
Langib yan. Natuyo na.
Ate, yan mismo ipapamahid mo. Aba, i-ano mo naman sa gitna. Yung gitna ipamahid mo.
Sakalin kita eh.
Eh, ari ang ipamahid mo, oh. Yan.
Kamay mo, Loy.
Diyos ko po.
Kamay mo.
Ba't color blue yung tahi? Yung gamit na ano?
Bangon na. Okay lang yan. Di ba, Demon?
Tatanggalin na rin yan sa Monday, yung sinulid.
Sabihin, ano, uulit.
Dati ba?
Tama ako, ah. Nahirapan na ako, please.
Tapos na.
Stop mo na.
Stop mo na.
Bakit?
Tatakpan ko na ulit yan.
Ano to?
Mamaya.
Tapos ito.
Makikita ang Papa Tito, di ba makita?
Yung cute naman ito, Tita Demon.
Ate, ang kapal pa niyan.
Ay, Tita Jean! Tita Jean!
Hindi pa yan, ate.
Wala tayong...
Liwag! Ito din
Hindi pa yan, ate.
May panghati ka.
yan.
Hahatiin sa gitna yan.
Hindi.
Hindi ko pa nagupit lahat nga kahapon eh. Ginupit ko lang yung hanggang kanina umaga kasi ina-expect.
Hatiin yan.
Uy, wag kang maghila-hila.
Ako nga, hindi na hinahila lang ako.
Sandali na lang naman yan.
Ang kapal kasi, te. Hirap siya matulog. Nakaangat, sabi niya.
Wain mo!
Ayan ang gunting, oh. Wag mo na lang idikit yung ano, yung... Ako magugupit, ako. Para hindi madumihan kami. Stop mo na yan, Prince.
Hindi, tito ko makita ang papo.
Wag mo lang ididikit yung ano, yung area na ano, dinikitan.
Nasaan na yung pinang-spray ko? Ayun.
Ayun, oh!
Yung area na dinikitan ng gunting.
Maingay. Kahit nga ito na lang eh. Tatlong hati eh.
Kuya, manood ka dito.
Wag naman, masyadong manipis.
Oh, hindi nga natatakot.
Hindi, wag mo na i-ganyan, okay lang. Wag mo na i-ganyan, okay lang.
Ay, nahulog!
Napakaingay niya naman ha.
Ibuka mo malaki para makita ko yung gitna.
Oh.
Dito mo hawakan. Yan!
Hindi nga nakagitna yun.
<laughs> Papo. Walang ka. <coughs> 4 minutes na.
Eh, kasi patayin mo na nga. Tapos na.
Mamaya, tito, makita ang papo matagal. Di ba, papo? Di ba? Oo. Oo daw.
Oo daw.
Dahil nga matagal, okay lang daw. Hihilahin ko lang yung kulay blue ko, tumatangin ka.
Butot, dumiretso sa akin yung gunting ha. Tusok.
Huwag mo ididikit yung area na ano, iloob mo.
Tusok si Tita Lemon.
Yan.
40. 1 second. 4 minutes to. Lapit na 5 minutes.
Ang sarap naman dito.
Siyempre, igain pa po yan.
Maingay. Ingay niya.
Ah, kailangan malambot.
Ito ko. Oo.
Saan naman kayo natutulog? Ti Jean.
Wala pa, kakalabas lang namin galing ospital, ah.
Oo nga.
Ngayon lang?
Sige, eh, tapusin mo na yan. Panood mo na yan kay Papo. Tapos na eh.
Okay na.